Daming bunga ng miracle fruit oh. Gamot daw ito. Gamot daw. Sampung, sampung sakit daw ang kaya pagalingin itong miracle fruit na ito ay. Yan oh. Dami ano. Yan po. Yan po, yan po. Ayan po. Dami nito. Sampung sakit ang kayang pagalingin ng miracle fruit. Ano. Dito lang ito sa Mogpog Marinduque sa Barangay Sumangga. Ayan oh. Oo. Yan bahay na yun ang nababaha nung araw nung bagyo. Abriliana! Kailan nga ito binaha? Kailan nga kayo binaha?
Ha?
Kailan nga kayo binaha? Kailan kayo binaha nun?
Kung walang bagyo, December.
Oo. Nung ano ay, nung binaha ito?
Kung walang bagyo. Nung bagyo, nung bagyo ay October.
Anong bagyo yun? Anong taon yun?
two thousand twenty, twenty-two ba ka? twenty-two! Kala ko pa kanina nun eh.
Ano, unang bagyo yun?
Nung nagbagyo nakaraan.
Yun. Ito, itong bahay na ito ang binaha. Na, ano yun? Anong tinulong sa inyo?
Ha?
Anong maba, magiba ito? Anong tinulong?
Wala ah!
Itinibilaan kayo?
Ha?
Itinibilaan?
Itong, itong bahay ko ang nilagay sa Marinduque News.
Ah, sa Marinduque News?
Pero naging partial lang ako.
Oo. Hmm, yan. Yung bahay na nang nilagay sa T V. Binalita. Pero hindi naman tinulungan. Oh, ayan oh. Oh. Miracle fruit. Ang daming bunga. Ayun ang tunay oh. Bunga ng buko. Oh, ha? Oh. Bunga ng buko. Pero malaki, ang dami oh. Ano? Mahal daw yan. Mahal ang ano niyan, katas. Ang ganda naman oh. Ayan oh. Hmm. Ano, dami oh. Ano? Tamang bulaklak niyan oh. Oh, ayan ang bulaklak oh. Ito ang bulaklak ng miracle, miracle fruit oh. Ayan oh, bulaklak oh. Ayan. Oh, ayan pa oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Tapos, asa maliit na bunga niyan? Wala pang maliit na bunga. Pero ang dami ng bunga. Ayan oh. Oh. Pinakamaliit sa lahat oh. Ayan oh, ayan. Pinakamaliit yan sa lahat. Ayan ang pinakamalaki oh. Ayan oh, ayan ang pinakamalaki. Saka yun. Oh, kala mo bunga ng ano. Kala mo bunga ng ano eh, ng nyug eh. Oh. <laughs> Dami oh.
Ito, ito sa Mogpog, Marinduque, Barangay Sumangga. Miracle fruit. Minsan magluluto ako niyan. Baka mga Mayo, makakapagluto ako niyan. Dadalhin sa akin lahat ng bunga niyan. Sige po. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Ayan, ang ilog. Hmm. Diyan kami dati naglululundag.
Salang mo lang bago lumakad ka na.
Ito, ang tabing kalsada. Yan ang Amuntay. Malaking bundok. Ganda ng tanawin. Hmm. Uh-huh.